So yung mga bossing, ito na nga pala ngayon si Rab at naikabit na natin ang ating open pipe mga bossing. So patay muna natin mga boss. So ito nga pala yung mga boss, K O U Super Open Pipe. Hindi lang siya fifty-one millimeter, sixty-one millimeter, seventy millimeter siya mga bossing. So ito kaya mga bossing, talagang nakakabulahaw yung tunog na to mga bossing. seventy millimeter po yan. So habang dinadrive ko siya mga bossing, uh, medyo kabado pa ako kasi may nadaanan tayong police, pero buti na lang hindi tayo pinansin kahit sobrang sakit sa tenga mga boss. Uh, iilang akong dalhin siya mga bossing. And shoutout nga pala kay kuya na uh, ano tayo, uh, mm, ginod comment yung motor natin mga bossing. Inassemble daw natin syempre. Ano talaga pag pangarap. So, mga bossing, uh, medyo may ginrinder ako sa tambutso na to mga bossing kasi nga kapos yun dito natin mga boss. Yung dito natin mga boss, eh kapos. Ayan no, ginrinder natin para pumasok. Eh, mga boss, all goods. Tsaka high mount na yung kinuha natin. Ayan, high mount na siya mga boss. Super ganda mga bossing. Pwede na to pang balagbagat sa bagong taon mga boss. So mga boss, ito nga pala yung ginamit natin bracket. So binaligtad ko na lang mga boss para hindi gaano, ah, para maganda gaano. Ayan, ayan yung itsura niya. May butas-butas dyan sa harap. Kaya binaligtad natin para wala gaano ano, para sakto lang din sa kulay at sa ano. Pero may binili pa tayong bracket mga bossing, yung pang motor show na yung tigti three hundred. Yung makapal yung aluminum. Ay, hindi siya aluminum. Ay, al oh, aluminum nga siya mga boss. Whew. Sound check na ba natin mga boss? Parang nakakaya bumulahaw dito eh. Starter muna mga boss, starter natin. Yan mga boss. Neutral ko lang. So start natin mga bossing <laughs> at nailaw pa yung likod natin. Uy, kinakabahan ako. Hindi tayo pwede pumiga mga boss, marami nakatingin sa atin. Nakakaya bumulaho dito at marami ring bahay dito mga boss. So gagawin subdivision to. So ayan, dito sa lugar namin. <laughs> So, mga boss, ito nga pala ang kapirasong montage.
Oh, grabe, naglalagapakan yun mga boss. Oh, grabe. Ganun na ganun yung sa akin kanina mga boss. At nahiya nga ako nung ginawa ko yun. At sobrang sakit sa tenga talaga na ito mga boss. seventy millimeters ba naman eh. Sheesh. Grabe. Grabe tindigan na ito mga boss. So yung mga bossing, baka hanggang dito na lang muna ang ating update ngayon kay Rab. At sa susunod na update natin mga bossing, uh, dito naman sa project natin. Uh, medyo mabigat kasi sa per, per, pera mga boss. Uh, ang gagastusin kasi natin yung mga boss is umabot ng one K plus. So bakit one K plus mga bossing? So papalit tayo nito, yung original, yung work oil, tapos oil seal. Yung original na po ipapalit natin mga boss. So ayan, good luck na lang ulit mga boss. Update na lang ko na lang ulit kayo kapag may nagawa na ulit tayo mabuti dito kay Rab. Yun lang mga bossing. Sheesh, solid.